Dalawang Katuruan sa Bibliya. Mula sa unang bahagi ng pahayagang ito, ay nailahad namin ng napakaliwanag ang una at pangalawang dako ng kamalayan sa Bagong Tipan ng Biblia. Ngayon naman ay ihahayag namin ng napakalinaw ang ilang aral ng Katuruang Hentil na kung saan ay lakip ang malabis na paghihimagsik sa Ebanghelyo ng Kaharian o sa Katuruang Kristo. Sa bahaging ito ay mauunawaan ng lubos ang tunay na aral ng Diyos na kung saan ay kasusumpungan ng mga aral at utos pangkabanalan na tanging daan
sa kaligtasan ng kaluluwa at kapatawaran ng mga kasalanan.
Gayon din naman na dito ay makikita ng may hustong linaw ang hidwang mga aral at utos na nagpapaging hangal sa sinumang sa mga ito ay tumatangkilik at naninindigan. Narito ngayon ang isang bahagi ng Bagong Tipan na pinaninindigan ng matibay
ang Katuruang Hentil o ang Ebanghelyo ng di pagtutuli na nagpapawalang kabuluhan sa kautusan
na madiing sinasabi,
sapagkat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan ay walang laman na aariing ganap sa paningin niya, sapagkat sa pamamagitan ng kautusan ay ang pagkilala ng kasalanan. Sapagkat ang kautusan ay gumagawa ng galit, datapwat kung saan walang kautusan ay wala ring pagsalangsang.
Datapwat
ngayong tayo'y nangaligtas sa kautusan, yamang tayo'y nangamatay doon sa nakatatali sa atin, anupat nagsisipaglingkod na tayo sa panibagong espiritu at hindi sa karatihan ng sulat. Ang kautusan nga ba ay laban sa mga pangako ng Diyos? Huwag nawang mangyari, sapagkat kung ibinigay sana ang isang kautusang may kapangyarihang magbigay buhay, tunay nga ang katuwiran ay naging dahil sa kautusan. Sapagkat napapawi ang unang utos dahil sa kanyang kahinaan at kawalan ng kapakinabangan. Sapagkat ang kautusan ay walang anumang pinasasakdal at may pagpapasok ng isang pag-asang lalong magaling na sa pamamagitan nito'y nagsisilapit tayo sa Diyos.
Sino mang naninindigan sa likhang aral na iyan ng mga Hentil ay sasabihin wala ng kabuluhan pa at inutil ang kautusan. Napawi na nila, kaya pinalitan na ng iba. At iyan nga ang tinatawag ng mga Hentil
na kautusan ng pananampalataya. Maliwanag ngang sa sino man ay hindi inaaring ganap sa kautusan sa harap ng Diyos, sapagkat ang ganap ay mabubuhay sa pananampalataya.
Kaya walang alinlangan ni duda man na ang pagdidiin ng mga talatang nabanggit ay maituturing na katuwiran sapagkat Biblia na nga ang napakaliwanag na nagsabi ng gayon. Subalit,
ang Ebanghelyo ng Kaharian o ang Katuruang Cristo na ipinangaral ng sariling bibig ng Kristo ay hindi maitatanggi ng lahat na maliwanag din naman na nasusulat sa Bagong Tipan ng Biblia.
Ano pat mula sa ipinangaral na Ebanghelyo ng Kaharian ng sariling bibig ni Jesus hinggil sa kautusan, ay napakaliwanag na hindi sinasang-ayunan ang katuruang Hentil na nabanggit. Gaya nga ng mga sumusunod ay makikita ng walang anumang sinasang-ayunan at kinikilala ang Kristo hinggil sa minamatwid na aral ng mga Hentil tungkol sa kautusan, na ang madiin niyang wika na tumutukoy ng ganap sa usaping iyan ay gaya nga nito.
Huwag ninyong isipin, ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. At sinabi niya sa kanya, bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti. Datapwat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan. Ang mga bagay nga na sinasalita ko ay ayon sa sinabi sa akin ng Ama, gayon ko sinasalita.
Napakaliwanag ng mga salitang namutawi mula mismo sa bibig ng Kristo.
Binibigyan niya ng diin at patotoo na ang kautusan ay hindi gaya ng iginigiit na aral ng mga Hentil na sinasabing ito'y
Una, walang laman. Pangalawa, mahina. Pangatlo, walang kapakinabangan. Pang-apat, walang sino mang pinasasakdal. Panglima, sino man ay hindi aariing ganap sa kautusan. At pang-anim, walang katuwiran.
Maliwanag pa nga sa sikat ng araw sa katanghaliang tapat na ang ebanghelyo ng di pagtutuli ng kalahiang Hentil ay walang anumang pagkilala at pagpapahalaga
sa ebanghelyo ng kaharian o sa katuruang Kristo nitong si Jesus na nagtataguyod at nagtatanggol sa kautusan.
Dahil diyan ay isang katotohanan na kailangang pakatandaan ng lahat
na itong si Jesus ang nagtuturo ng pagsunod sa kautusan at ang mga Hentil naman ang nagtuturo ng pagpapawalang kabuluhan o pagpatay sa kautusan.
Ang sino man sa makatwid na nagpapawalang kabuluhan sa kautusan ay siya ang pangunahing sumasalangsang sa kautusan.
At sila ay walang iba kundi ang mga Hentil ng makaluma at ng makabagong panahon.
Mula sa hindi maitatanggi na katotohanan ito, ay tinitiyak namin na ito na ang husto at wastong sandali na ikiling natin ang ating paningin
sa mga dalisay at sagradong aral ng katuruang Kristo. Sa gayoy, talikuran at iwaksi na natin ang mga hidwang aral ng katuruang Hentil
na nagpapaging makasalanan at kasuklam-suklam sa paningin ng kaisa-isang Diyos ng langit at ng lupa. Isa pa nga lamang ang usaping ito, mga kapatid sa katuruang Kristo, sa hindi kakaunti na hidwang aral ng mga Hentil na sa buong akala ng marami sa ngayon ay daang matuwid tungo sa kaluwalhatian ng Diyos. Yung pala naman ay bitag lamang ito sa tiyak na kapahamakan ng kaluluwa ninuman sa kalupaan. Kaya naman, pakaunawain nga nating mabuti ang mahigpit na babala ng kapatid nating si Juan hinggil sa sinuman na higit pang pinahalagahan at tinangkilik ang ibang ebanghelyo o ebanghelyo ng di pagtutuli ng mga Hentil na sinasabi,
ang sinuman na nagpapatuloy at hindi nananahan sa aral ni Kristo ay hindi kinaroroonan ng Diyos. Ang nananahan sa aral ay kinaroroonan ng Ama at gayon din ng Anak.
Ang nagsasabing, nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya.
Ang sino man kung gayon na hindi nananahan sa Katuruang Kristo at sa kautosang Kristo ay hindi kinaroroonan ng Diyos at ang katotohanan ay wala sa kanya. Kaya nga, ang sino man na nananahan sa katuruang Hentil at kautosang Hentil ay hindi kinaroroonan ng Diyos at ang katotohanan ay wala sa kanya. Sa tuwirang salita, ang sino man na nananahan sa Katuruang Kristo at sa kautosang Kristo ay kinaroroonan ng Diyos at ang katotohanan ay sumasa kanya. Sa makatuwid baga ay garantiya yan ng buhay na walang hanggan.
Ito ang Katuruang Kristo.
Sumaatin nawa ang walang patid na daloy ng mga biyaya ng langit. Ako ang inyong kapatid na si Ricardo Joson Morales. Hindi dito nagtatapos ang aming paglilingkod sa inyo mga kapatid namin sa Katuruang Kristo. Muli, kami ay magbabalik sa higit at lalong madaling panahon upang sa inyo ay maglahad ng mga payak na bagay ng Diyos o ng mga dalisay at sagradong araling pang tunay na kabanalan.
Na kung saan ay masusumpungan lamang sa Ebanghelyo ng Kaharian o sa Katuruang Kristo.
Hanggang sa muli.